Genius ka talaga. Genius ka talaga. Sabi ni Bry, lawmaker yan. Oh, lawmaker yan. Hindi niya alam yung batas. Oh. My goodness, Chua.
Aniya, ito ay isang pansamantalang istruktura na dating container van lamang na nilagyan
Pansamantalang istruktura! 19 million! Mukha mo!
ng pasilidad upang matugunan ang pangangailangan ng komunidad.
Nasa tapat po ito ng eskwelahan. Hindi po ba napakaganda nun na may isang barangay hall sa tapat ng eskwelahan?
Siya nga talaga ito. Napakaganda daw nun na merong barangay hall sa tapat ng eskwelahan. Bakit? Yung mga bata pupunta sa barangay hall, mag-aaral sila doon.